Panahon ngayong hapon po ng August twelve, twenty twenty-three na kung saan ang Bagyong Explorer na may international name na Dora na nabuo sa South America na binaybay ang malawak na silangang bahagi ng Pasipiko ay, ta- ay tatawirin na po ang international dateline at, at parito na po sa atin sa may West Pacific Basin anytime. Ito ang kauna-unahang bagyo na tumawid sa international dateline ngayong taon po ng twenty twenty-three patungo po dito sa atin, kaya atin pong binabantayan dahil gumawa po ito ng world record ngayong twenty twenty-three. Kaya rin po hindi nalulusaw si Bagyong Dora habang nasa Pacific Ocean ay dahil po yan sa pag-iral ng El Nino, lalo, lalo na po sa Center Pacific Ocean, mainit po ang temperatura dyan ng karagatan na siyang pabor sa mga bagyo. Ito po ay bitamina nila para lalong lumakas at humaba po ang buhay. Pero dito sa atin ay hindi pa malakas ang epekto ng El Nino, kaya pagsapit po dito sa West Pacific, ang bagyong si Dora ay magsisimula na po yan na manghina at mararamdaman rin natin ang epekto ng El Nino pagsapit po ng taglamig between October to December twenty twenty-three dahil mainit na Pasko ang ating aasahan ngayon. ninety-five percent of El Nino may persist this coming cold season. Samantala, patuloy pa rin na hinahatak ni Bagyong Lan ang habagat na nagdudulot pa rin ng mga pag-uulan dito sa ating bansa at paghandaan natin ang paglakas ng habagat lalo na po sa ikatlong linggo ng buwan na ito na hahatakin ng isang potensyal na bagyo na papasok sa ating area of responsibility at tatawagin po yan sa Bagyong Goring. At ayon sa pinalabas ng PAGASA na Tropical Cyclone Threat Potential, ay may banta nga po ng bagyo sa darating po na mga araw dito po sa loob ng ating area of responsibility. At ito naman ay pinapakita ng forecast model na ating ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay ng ating panahon, ngayong hapon ay maulap pa rin ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi ng Ilocos Region, Cordillera, ilang bahagi ng Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region, Mimaropa, Quezon, Panay Island, Negros, Cebu, Bohol, Northern Samar, Zamboanga Peninsula, Caraga, Davao Region at Soccsksargen na posibleng magtuloy-tuloy ang mga isolated rains na yan hanggang mamayang gabi. Kaya mag-ingat pa rin tayo sa mga banta po ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa atin naman pong mga baybayin, wala naman po tayong nakataas na anumang gale warning signals, pero iba yung pag-iingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan.